So, maglalagay na lang tayo dito ng ano, yung LED light para ano, kasi ito masyadong masilaw. So pag binuksan mo, nagtatakbuhan. Ilaw, tsaka yung lalagay na lang siguro tayong bato-bato dyan. Kung makabili tayo sa pet shop. Kasi pangit sa tingnan na glass lang, kitang kita. Ilaw, tsaka yung background dun na picture. So mas maganda may makikita ka dito ng picture sa likod. So doon lang naman yan nilalagay dito sa likod. Tsaka parang may mga bato-bato pa na nilalagay dito dapat eh. Mamadali ako kanina, hindi ko na nabili. So hindi na tayo bumili ng aqua soil. Ano na lang yan, no? Plastic. So matrabaho kasi yan. Tsaka maliit lang yung aquarium natin. Nasa 40 liters lang ito. 40 to 50. So ayan na, 40 nga yan, no? So malapit na, halos dikit na yung ano. Hindi ko dinikit masyado yun para makikita ko na gumagana siya. Tsaka nag-set up na tayo ditong ilaw sa saksakan. So tamang-tama pag nagdasal dito. Halos dyan na rin siya nakatutok. So baba muna tayo.